Sumobra ba ang mga pulis sa pag-aresto kay Kathleen Allegrone, seventy years old, na nahuli nilang nagmaneho ng nakainom? Iyan ang tanong ng marami matapos i-post ni Nick James ang video na ito kung saan makikitang malakas na tinulak ng isang police officer ang babae sa kalsada sa Glynn County, Georgia. Ang insidente ay nangyari noong December five. Si Allegrone ay nakabangga ng isang sasakyan sa isang traffic light. Bumaba raw ng kotse si Allegrone at minura ang mga pasahero ng kotseng kanyang binangga. Pero pagdating ng pulis ay ini-lock niya ang kanyang sarili sa loob ng sasakyan. Hindi siya sumunod sa utos ng pulis na bumaba mula sa kotse at gumamit ng Slim Jim ang mga pulis para mai-unlock ang pinto ng kotse. Pagkatapos ay hinatak nila ang babae papunta sa isang patrol car. Ayon kay Police Officer Kevin Jones, diniin daw ni Allegrone ang kanyang mga kuko sa kamay ni Jones hanggang sa dumugo ito. At iyan ang dahilan kung bakit napasalpak sa kalsada ang babae. Nakakabastos man ang ugali ni Allegrone, tama ba na bastusin din siya ng pulis? Mag-iwan ng comments.